Hmm. Yeah, ito ang maisa ng tatay. Pagkaluang na yan.
Hindi ano, galing kamatihan.
Oh. Yan, yan ay patula. Ako, taas yan ang patula. Malaguna. Ito ay patula din. Ay. Oh. Yung kabila din eh, ay balinghoyan. Yan, balinghoy. Ay, naman may taklob na rin kahoy. Yan, yan ang niyog na dalawang mataas. Niyog ng barsi noong una. Yan, ari ang may puno ng kalamyas. May tanim ng tatay po na saging.
Yo, paparno din eh. Dali ka magparnay.
Yan, sani, saging.
Kamatihan aret, okrahan, kalabasahan.
Mm, okrahan daw at kalbasahan.
Hindi di pumarta ka doon. Yung gayon mo,
Abay, antay, baka ako'y madapa.
ay nga, gumayon ka.
O, idi nga'y gagayon nga ako.
Bumaba ka muna doon.
O, yan ang tatay. O, yan.
Hmm.
Payat ang tatay.
Bumaba ka doon.
Mahirap maggawa.
Yan. Yan. Sige. Hmm. Oh.
Yan. Ito mga may paltak na ito ay sari-sari,
Oh, dini.
mga kalumisme, sili, patula, kalabasa, okra,
Oh, yan. Dini. Dini. Dito. Yan.
mm, ari ay kamote.
Okra, di, tingnan mo ako.
Mainit.
Tingnan mo ako. Ayan, papagayan.
Ah.
Ayan. Oh, ayan, okurahan, kamuting baging.
Uh, kamuting bagin, mais.
Ano kaya mais? Oh, oh, kanlong ako sa mais.
Mm, kanlo nga ikaw.
Ba. Ibal.
Mm.
Hmm.
Yeah, binalagan ng tatay. Paparoon may tanim na saging.
Oh. Diba?
Mainit, kaya maliwanag. Mainit ngayon. Ayan, kalabasa.
Mais na pa.
Ay, kita mo kalabasa, okra. Ay, kagaganda ng talbos ng kalabasa. Ay, oh, kita pati aking tsinelas. O, yan, mga okrahan yan.
Oh, iya pa ka na nga, kalabasa.
Kalabasa pa din yan. Ay, kagaganda ng talbos. Okra.
Saging.
Saging.
Ano pa pa ron?
Oo.
Okra. O, yan ay kalabasa.
Sabi na rin. Hmm.
Ay, hindi na ako napariyan.
Doon, doon. Doon, doon, doon.
Tanaw na kita diyan. O.
Ano na.
Yan. Yun ang kanyang balinghuyan. Isa pang balinghuyan.
Dalawa yan.
Dalawang lagay ang balinghuyan na malapad.
Hmm.
O. Yan, kita mo ang payat ng tatay. Nabago sa trabaho, wala pang pang-ulam, laging bistika.
Ano bakod? Ano ba?
Hmm.
Palabas bakod.
Oh, yan, nasa sa kanyang bako, diyan ay binakudan.
Paikit.
Napaikit, napalibot, oh, hanggang doon.
Yan, pare. Hmm.
Yan, oh.
Ha, litrato mo, bumalik ka ulit papagayaw. Sa may kalam niya.
Yan. Pagkakadami, oh.
Pumunta ka ulit sa may kalam niya.
Punta daw uli ako doon sa may kalamyas. Ngayon laang mainit dito. Hmm.
Ano ba sa baka mayapakan mo.
Naku, baka daw makayapakan ng kalabasa. Yan, may siit na ito. Yan ay kibal. Mm. Mm. Ang kamuting bagay, napapanggulayan na, oh. Dito na kami nangunguha ng gulayin. Yun namang nasa tabi ng bahay, husto laang sa lagaw, wala namang bunga. Ang, kala, ang kibal. Mm, yan ay kahoy. No isang araw ay nangahoy dito si Rimar. Nagsibak, dalawang sako. Mm, ito, mga okra pa ito. Okra. Yan. Yung bandang yun, doon tayo nagbahay nung yan, sa bandang yaan, doon tayo nagbahay nung una. Tapos, ari, saging pa rin. Mm. Yung mga baso-basura doon sa atin, dito na sinisilab ng tatay. Para hindi nakakailang doon sa mga kapitbahay. Oh, ito, apalyan ligaw. Kamote. Yan. Yun, ang dilaw. Napagkadami. Yan, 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 ang dilaw. Pag-ita ng dalawang saging. Mm, na, nabulaklak na ang kuha ng apalyan ligaw. Na kami malimit ang luto namin ipasaw at saka apalyan ligaw. Mm. Yan ang kalamyas. Ito ang isa pang lagay na baling huyan ng tatay, yung pataas, yung pakan, pataas ng kalamyas. Yung pakanluran ng kalamyas. Ari naman ang manggang malaki. Yan. Yan. Ang mangga. May bungang ilan nalagas ng bagyo. Yan, itong mga kahoy na ito, kakahuyin pa uli ni Raymar.
Yan, para maghawan-hawan. O, tama, maliwanag na dito, maaliwalas na. Kami nga'y pagka nadi dito ng tatay, eh, tatamad nang umuwi sa atin. Parang kasarap tumigil dito. Palibasay dito na, na, na nabihasa nung una. O, ayan ang isang punong niyog na natira. Noon tayo ay nakatira dito sa lugar na ito. Yan ang isang puno ng niyog. Mabunga. O. Ah, dami. Yan. Ang mga mais ay napalay-palay na, minasipot ng buhukan. Meron ng bata-bataan. Hmm. Palibhasa, eh, kami isanay nga sa bukid. Ay pagka ganitong sa mga maberde-berdeng dahon, ay parang nakakatamad ng umuwi sa atin. Kasarap din ito, Mira. Mm. Yung ngayon, nagpapausok ang tatay. Naggawa lang din ng isa naming masisilungan, oh. Yan, nagbubong ng buli. Yan. Ang tatay nagpapausok para mawala ang lamok. O, di ako'y magkakayas ng gawaing walis. Kamahal pala naman ang walis. Ang ginagamit naming walis, ibigay pa ni Mire, ay limampu pala ang isa noon. Sa bayan ako'y nagtanong, aba ay limampu pala ang isang tali. Mm. Yan. Mm. Ang malusog ay ang patula.
Hmm.
Oh, ay, kalago-lago na. Yan. Ang patula. Nagtanong ako nung isang araw, ang isang patula, ang isang mahaba, kwarenta. Yung isang maiksi-iksi, twenty-five. Tapos ang isang kilo ng mais ay kwarenta. Lahok ng trenta y singko. Limandaan daw ang isang sako. Yun namang isang sakong yun ay may balat pa yata. Hindi ko alam kung may balat pa ang isang sako sa limandaan. Yan, si Caserio.
Yan pa para sa may pababa daw?
Doon sa pababa daan.
Oo, sa may tabi ng bakod.
Sa may pagpasok. Olay ka, hirap baka ako'y mapadulas doon.
Oo. Diyan ka dumaan sa may kalabasa.
Para makita nilang lahat kung ano.
Uy, di nga gayon ah.
Yung may bakod, may papaya ang bakod.
Mm, si Antay. At babalik, babalik, babalik. Aring itaklob na kahon. Ari kahoy na aming pinapausok dito pag kami naririto. Dahil kadami nga ng lamok. Mm. Ito ang kalamyas. Yan ang dilaw. Yan. Dilaw. Ito, balinghoy na. Ito, balinghoy na dilaw. Balinghoy na dilaw. Oh. Yan ang bakod. Bakod. Mm, dito nilipat ang gate. Tapos din eh, kadaming kalabasa. Alam mo ba ang tatay nangangain na ngayon ng kalabasa? Dahil nung isang araw, kami ay nag ako'y naggulay, ay aking iginisa. Yan, tama ang kalabasa, kadami. Nawa na may pagkalooban ng Panginoon Diyos na ito ay mamunga. Para madami naman ang makapangain. Yan. Ito. May tanim din din ng papaya. Meron ding saging. O yan, yan ang kaanuhan ng bukana ng maisan. Yan ang mataas na niyog. O, dito sana maggagawa ng kubo. Yan diyan. Sa minya kapatas na ring kawayan. Dahil maganda din ang kubo. Ito ang ating pinagbahayan nung una eh. Yan. <clears throat> Ngayon, ang tatay, nakatikim ng gulay kong kalabasa, aking iginisa, ay may lahok na ilang gayat na ulam. Di siyempre, pagkasarap. Oh. Ay di ang magtatay po, eh, kasarap ng kain, may gulay na kalabasa. Ayan. Mm. Oh, baka ako'y mapadulas, ay medyo maha, mahuna-huna ang tuhod. Yan, yung ilalim na iyan, iyan ang may mangga. Yan. Yan. Ito ang isa panlagay na balinghoy na paahon natin doon nung tayo naririto. Nung tayo may bahay dito. <clears throat> Yan. Ilang araw na na sinasabi kay dyan dyan na picturan. Lagi mamaya ho inay, bukas ho inay. Pagkakabukas eh bukas. Hmm. Yun. Kaganda sana kung meron na kami dining ang usok-usok na ari may inihaw na mais. Eh di kay kaganda. Hmm.
Yan, ang tatay. Hmm. Tama, kapamayat ng iyong tatay. Humarap ka nga din eh, oh.
Yan nga.
Humarap ka nga. Na makita nila ang mukha.
Oo. Oh, siya na.
Oh. Yan. Oh. Kalbo na.
Ah.
Hmm.
Ayos lang.
Ayos lang. Bagaman siya na may payat, malakas, hindi katulad noong naririyang mataba na maya-maya ihingal na. Ay, ari na may awa naman ng Diyos, ipayat niya. Ay di, hindi naman hingalin.
Hindi naman.
Mm. Hmm, aming pausok, yan ikahoy. Sa linggo nga ay kami ikuwan, dito kakain. Magluluto kami. Dito kami magpipiknik. Naku, ang lamok. Ay. Yan.
Hmm.
Mm.
Pausok-usok na rin.
Mm. Kakaunti ang usok. Ayan, bakit ga dito nagkaroon ng talisay? Ari, puno ng talisay. Ang daming sumibol na kuwan na mga sari-saring kahoy. May akasya, malalaki. Ari naman ay himbabao. Yan, aring tapat ng ng kung are, ng kubo-kubuhan. O, yan, maya-maya din na nakatutulog. Ay, uubusin ka lang dito ng lamok. Oh. Yan, may ari ang pinirper kong kahoy. Kamakalawa. Dinala na doon, uh, inilagay sa sako yung isa. Dahil pag kami eh, kuwa walang magawa, di din na kami nag, ko, ano, maaga ng tatay. Siya naghahalabas, ako na may nagsisibak ng kahoy. Mm. Yan. May baon naman kaming tubig na ari sa bag na ere. Okay. Yan. Pag kayo umuwi, tayo maglulupak ng balinghoy.